Mabuhay Pilipinas! Tara, samahan niyo ulit ako dito sa aking pagre-repack ng mga ibibigay na mga bigas at mga dilata. So ayun nga pala, ako po ay magcha-charity sa March one. Ipamimigay po natin lahat yan na nakikita niyo mga dilata at mga bigas. So nire-ready ko na lang po lahat yan para sa oras ng pamimigay. Naka-ready na po iyan isa-isa at para mabilis at tuloy-tuloy po ang ating pamimigay. So ayun na nga pala, doon pa pala ako mamimigay ng mga dilata at bigas na to doon po sa province of Zambales. So yon. So sana po gabayan tayo ni Lord na maging maayos po ang ating pamimigay ng mga canned goods na ito at saka bigas. So yon. So iniisa-isa na po natin yan para mabilis po ang pagbibigay sa kanila. So anyway, may kasama po yan na medical mission on March one. So kami po ay aakyat ng bundok at syempre marami pa po kaming kasama na uh, pupunta doon at mamimigay din po sila. So hindi lang po ako ang mamimigay doon, marami pa po kami. So isa lang po ako sa nag-volunteer na magbigay din sa part ko. So ayan, wala po akong sponsor, ako lang po ang gumagawa nito. Dati ko na to ginagawa pa, wala pa ako sa social media, ginagawa ko na po to at least twice a year. So ayan, pag may extra po tayo na alam mo pamimigay, so nagkukusa po tayo mamigay sa mga taong nangangailangan, lalong-lalo na yung mga nasa bundok na hindi mabiyayaan at paminsan-minsan lang makatanggap ng mga ganitong pagkakataon. So ayan, sana gabayan po tayo ni Lord na maging maayos po ang pamimigay namin sa mga uh, nangangailangan nito. And of course, may medical mission po yan na kasama. So talaga naman, marami po kaming aakyat ng bundok at nakaka-excite po talaga yan. At sana po ang panahon ay maging maayos, no? Hindi po maging maulan. Kasi pag maulan, maputik po ang area nila dahil bundok po iyon. So ang pwede lang po doon is hindi po makaakyat yung um, four wheels. So makaka- <laughs> makakaakyat lang po siguro doon is habal-habal or single na motor. So anyway, marami po ang magdadala niyaan na uh, <laughs> bubuhatin po nila yan papunta sa bundok. Or uh, may mga kasama pa po kami na uh, bubuhatin po iyan papunta sa bundok. <laughs> So anyway, nagre-repack na po ako dito at iisa-isahin po natin yan. So sa isang balot po, may bigas, tapos may kasama pong dilata na limang peraso. Ang iba dyan is anim na peraso, ang iba naman is lima lang. So yun, swerte-swertehan na lang ko po kung sino ang makakakuha ng anim or lima. Ayan. So anyway, yan po ay bukas sa loob ko na magbigay since uh, kahit paano ay binibless tayo ni God para magbigay pa more sa mga nangangailangan talaga. So good luck po sa mga mabibigyan po natin nito sa March one, and I'm very uh, uh, masaya sa ginagawa ko. So, uh, good luck everyone. And of course, uh, sa bundok wala po doon cellphone <laughs> at wala din Facebook doon at walang social media. So, hindi ko po ini-expect na ipapalo po nila ako. Uh, nagbibigay lang po ako sa abot ng makakaya ko nang walang hinihinging kapalit or follow or share. Wala po yun sa akin. Ang gusto ko lang is, yes, andito po sa social media to para po uh, gayahin po ng ibang tao dyan na nakakalamang sa buhay, ay may extra na magbigay din po katulad nito. Ako po ay hindi po <laughs> hunger or sa mga follow and share. Nasa inyo lang po iyan kung ipa-follow nyo ako or i-share nyo po ito. So maraming maraming salamat po sa mga uh, nanonood na mga uh, content ko or video. So sana po ay um, gabayan pa po tayo ni God na lalong para makapagmamigay pa po tayo ng mga ganitong pagkakataon. And sana po sa susunod na <laughs> pagbibigay ko is uh, another province naman po. So siguro sa north area or south. Basta pag gano'n, pinag-aaralan po namin yung area na talagang dapat yung pupuntahan po namin is talagang uh, walang-wala at kailangan na kailangan na kailangan nila. At mostly yan, nasa bundok po sila. So, nire-reach out po namin yan sila. Pumunta talaga kami ng bundok. Chine-check yung location, yung area kung talagang uh, deserve nila yung mga ibibigay namin na mga paambon na grasya. So, yon. Sana po, uh, uh, tuloy-tuloy lang po kayo sa panonood ng aking video and i-share nyo na lang po or i-follow nyo ako kung gusto nyo. Wala pong pilitan. <laughs> So anyway, thank you so much for watching and uh, see you all soon on March one. I-update po ko po kayo lahat dyan sa aking mga uh, ibibigay at this medical mission and of course, gift giving. Thank you!